For today's video, ano na naman kaya ang gagawin ng babaeng to? Kaya tara, samahan niyo ako. So, at ayun na nga, for today, ang gagawin lang natin is ay mag-a-unboxing ng ating in-order online. Ayan. So, dahil sa inggitera tayo at sa kung ano-anong nakikita natin, ayan. So, napa-check out ang lola nyo. So, ayan, i-unbox na natin yung binili ko. Actually, yung binili ko is very familiar siya sa inyo kasi trending siya lately dito sa ating mga shop. So, at ayan na nga, kita nyo naman, naka-bubble wrap ng bonggang-bongga. At, at eto na nga yan siya, yung self-heating na pagkain. Ayan. So, yan yung may lalagay ka lang na water sa ilalim. Ganyan-ganyan. So, ayan, ang flavor niyan is chicken something. Siyempre, Chinese, di ko mabasa, diba? Tapos, ayan, may binili ako yung chocolate siya na meron daw siyang strawberry sa loob. So, ayan. Susubukan din natin yan siya. So, three flavors yan, matcha, white chocolate, and dark chocolate. So, una muna natin gagawin is itong self-heating na pot na to. Basta kung ano man yung tawag niyan. So, ayan. So, bubuksan natin siya. Meron siyang instruction dyan, by the way. Kaya lang, ayan, since naka-Chinese yan. Mm-mm. So, pwede niyo namang i-translate gamit ang Google Lens. Ayan. So, ako kasi hindi na ako nag, uh, masyadong nag-focus doon. Nagtingin na lang ako ng mga video kasi, ayan, para mas mabilis, mas madaling intindihin, no? Kasi tamad tayo pipipindot pa sa Google Lens. So, ang alaman ng ating uh, self-heating pot, ayan. So, yung kutsara. Tapos, ayan, tubig yan. Gagamitin natin yan siya mamaya. Pagkatapos, ito yung kanyang bigas. So, mga naka-Chinese kasi yan siya. So, ano, yan yung lagayan. Tapos, ito yung kanyang sauce or ulam, masasabi mo. And then, ito yung uh, nilalagyan siya ng, alam niyo na, yung pampainit, basta ganon. So, ayan, first natin gagawin is, ayan, ilalagay natin yung kanyang bigas. Ibubuhos na natin dun sa lagayan. So, ayan yung itsura niya. Pagkatapos, ilalagay na natin yung tubig para dyan. So, basta meron siyang tubig kasama, yun yung gagamitin mo dun, ha. Baka magkamali kayo ipagpalit nyo dun sa isa. So, ayan na. Open natin yung kanyang ulam. So, ayan. Ganyan yung itsura niya. Pag inilagay natin dyan, oh, baka magana bongga-bongga kayo dyan, oh. Pagkatapos, ito na yung ilalagay natin dun sa ilalim. Kasi ito yung magsisilbing lutuan. Tapos, dun sa ilalim niyan, meron niyang linya kung hanggang saan lang yung dapat na ilagay niyang tubig. So, ayan, maglalagay tayo ng water hanggang dun sa linya.
And then, ayan. Maya-maya makikita nyo dyan, uusok-usok na yan siya. So, ibig sabihin, naggagana na siya. Humiinit na. So, since, aantayin muna natin siyang maluto, steady muna natin yan siya dyan. And, bubuksan muna natin yung tatlong chocolate na binuksan natin. So, ayan, first, ang i-open natin ay yung ating dark chocolate. So, ayan. Bali, sampu yung laman yan sa isang box. Ah, sa isang pouch pala, sorry. Ayan. So, ayan ang itsura niya. Okay. Um. And then, so, bite na natin siya. And then, ayan, makikita nyo yan, yung may strawberry siya sa loob. Which is legit naman talaga. Meron siya talagang buong strawberry sa loob. Ayan. So, hindi nyo lang masyadong makikita, mag-aanong kita kasi nga, gawa ng uh, black yung kanyang, ano, yung nakapaligid sa loob. Kaya hindi nyo masyadong pansin. So, ayan siya, ganyan. And then, oh, syempre, sayang yung nalaglag na chocolate. Mm-mm. Hindi tayo mayaman para magsayang. Mm, malinis pa yan. Wala pang five minutes. So, ayan. Next natin i-open yung ating white chocolate. So, ayan. ten pieces din yan siya. So, ayan ang itsura naman ng white chocolate. And then, ayan. So, ayan. Dun sa white chocolate, medyo mas kitang-kita yung uh, size ng strawberry na nakalagay. At malaki siya in fairness to that. Kaya, sulit na sulit din naman siya. So, ayan siya. O, ayan. Diba? Malaki yung size ng strawberry sa loob in fairness to that. At in fairness to that, ha, masarap yung chocolate. Wala pa nga halong etchos yun. So, ayan. Sunod na bubuksan natin yung ating matcha. So, ayan. Same lang din, ten pieces. Ito naman yung kanyang itsura. Ayan. Syempre, matcha, kulay green. Ano pa bang kulay meron pag matcha? And then, eto naman yung kanyang uh, strawberry. Ayan, sa loob. Ah, hindi kita, di ba? O, syempre, nakagat eh. O. So, uulitin natin yan. So, ayan. So, ayan. So, halos lahat talaga nung ano is may legit, may strawberry talaga siya. At saka, yung lasa niya is masarap talaga. So, goods tayo dyan. So, ayan, since okay na tayo sa ating chocolate, oh, at naluto na ang ating self-heating pot, kineme. Kineme? Basta yun. So, ayan na nga, open na natin. And then, eto na yung itsura niya pag naluto. So, halu-haluin natin yan siya para mag-mix. Mekos-mekos na yung ating uh, flavoring na ulam sa kanin.
So, ay, ayun na nga, after natin mahalo ng mabuti, ayan. So, ito na yung itsura niyan. Ayan, hindi lang masyadong halata yung color, oo, pero nag-mix na yan dyan siya. So, ayan, yung nilagyan natin ng tubig kanina, makikita nyo, oh, wala na, diba? Inabsorb niya, be, oh, bongga. Mm. So, ayan na. So, ngayon, titikman na natin kung anong lasa nito. At ayan yung itsura niya. Okay. So, let's taste test na yung ating binili. So, syempre, medyo mainit-init pa yan. So, ihip-ihip muna, be, di ba? So, ito yun na nga. For me, masarap siya. Ang problema lang is medyo maanghang siya. Para sa akin, ha? Pero, yung spiciness level niya, ayan, number three pala yan siya. So, yun na nga. Medyo less na kasi ako sa maanghang. Kaya, siguro, para sa akin, sobrang anghang na nito. Pero, ayan. So, overall naman, yung lasa ng aking kinain at aking binili dahil sa pagka-inggitera ko is good. So, kung nagustuhan nyo ang ating video, guys, so please like, share, and subscribe. And thank you for watching!